Ako si ULSS. Ganito yung proseso namin kapag ka nagluluto kami ng sabaw ng pares. Gusto mo makita? Tara, mabilis lang to. Dito sa labas ay meron na kaming pinakulo na tubig. Yan. Pinaglagaan niya ng karne at taba ng baka. Kung tawagin namin ay kaldo. Dito lang kami nagpapakulo ng tubig sa labas para kahit papano ay makatipid kami sa gas. Tapos sa loob naman ng bahay niluluto ang sabaw ng pares. Yan! Para lang akong nag-iigib dyan. Uulit-ulitin ko lang hanggat sa sakto na yung tubig na ilalagay ko sa kaldero sa loob. At talagang sadyang napakabisa nga naman ang pakuluan namin dito sa labas. Kasi kahit papano ay nakakatipid kami sa gas. Napakalaking menos na rin yun sa mga expenses namin. Dito naman ay nakahanda na ang mga gagamitin ko sa pagluluto ng sabaw ng pares. Yan, yang mga yan. Teka lang muna onti guys at pupunuan ko lang to para masimulan ko na ang pagluluto ng sabaw ng pares. At ayan nga, okay na siya. Kaya naman ang una kong ilalagay ay ang gulay. Gulay para sa sabaw ng pares. Yan, nilalagay ko na siya dyan. Tapos tatakpan ko naman siya. Pagkatapos ko siyang takpan ay sisindihan ko na yung apoy. Yan, boom! Dito naman ay kumukulo na siya. Kaya naman ay titimplahan ko na ang sabaw ng pares. Ilalagay ko lang ang mga pampalasa na nilalagay namin. At para naman sa mga gustong makaalam kung anong pampalasa ang aming nilalagay, maaaring mag-comment lang kayo dyan sa baba. Hindi kami magdadalawang isip na ibahagi sa inyo. At kung meron pa kayong mga karagdagang katanungan, maaaring i-comment nyo lang din dyan sa baba. Dahil lahat ng inyong katanungan ay aming sasagutin hanggat sa abot ng aming makakaya. Pagkatapos kong ilagay kanina ang mga pampalasa ay tinakpan ko muna siya at pinakulo na mahigit mga 10 minuto. Yan, hahaluin ko muna siya dyan. Dahil ang sunod ko na ilalagay ay ang pampalapot. Yan, yan ang pampalapot. Ang pinagsamang harina at cornstarch, yan ang aking ginagamit. Pero optional naman kung anong gusto mong gamitin na pampalapot. Pwede naman cornstarch lang kahit di mo nahaluan ng harina, or pwede naman harina lang kahit wag mo nang lagyan ng cornstarch. Basta kanya-kanya tayong diskarte. Dito naman ay inilagay ko na ang pampalapot para gumanda na ang aming sabaw ng pares. Yan. Sa part na to ay paluto na ang aming sabaw. Hahalu-haluin ko na lang siya para ma-mix yung lapot niya. Katulad ng ginagawa ko. Pagkatapos niyan ay luto na ang aming sabaw.
Para naman sa mga gustong magsimula ng negosyong pares at mami, sana ay makatulong sa inyo ang video na to. Marami pa akong ibabahagi sa inyo. Nagsisimula pa lang si ULSS. Kaya naman, paki-follow mo na yan. O paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bago matapos ang video na to, ako si ULSS.